Hindi papayag si Kathryn Bernardo na makasama sa isang pelikula si Andrea Brillantes.
Alam nyo ba, nakakasira talaga ng buhay itong mga blind items na to. So trending ngayon sila Andrea Brillantes, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla matapos silang i-link ng mga netizens dito sa isang blind item na nilabas ng isang show sa D Z R H. So ang blind item nila ay sino daw itong young actress na very wholesome na pumatol sa isang sikat na young actor na meron daw ka-love team or meron daw girlfriend, at ito daw yung dahilan kung bakit hiniwalayan itong si young actress ng boyfriend niya recently lang. Doon sa video na yun, maraming nagko-comment na si Andrea Brillantes daw yun at si Daniel Padilla. Meron ding sinabi si Ogie Diaz naman sa isa niyang vlog. Ito yung, uh, video clip, actually sound clip lang yan, nung interview ni Ogie Diaz sa isa niyang vlog.
May mga ugong-ugong lalo na sa sa A B S C B N, yan, di ba may mga connect-connect tayo dyan. Mm. So may nagchika nga sa akin. Oh? Pustahan daw kami. Oh. Hindi papayag si Kathryn Bernardo na makasama sa isang pelikula si Andrea Brillantes.
And ito pa, merong post itong Facebook page na Daily Tribune. Ayan, may blue check mark sila. So mukhang kapani-paniwala, mukha silang reliable. And ang sabi nila, Kat won't work with Andrea. According to Ogie Diaz on his YouTube program, Ogie Diaz Showbiz Update, a source told him that Kathryn Bernardo will nix any future project with Andrea Blight Brillantes. The speculation is that it has something to do with Andrea being quite open in saying that Daniel Padilla is her ideal leading man and crush even as a young girl. Kung matatandaan nyo din, eh nagko-work na din si Andrea Brillantes at si Daniel Padilla before. Uh, nung Pangako Sa'yo pa yon ata. And sobrang bata pa ni Andrea Brillantes that time. So kaya nag-connect-connect yun na yung mga netizens sa issue na to. So tinatag nila sila Kathryn, sila Daniel, sila Andrea Brillantes dito sa mga kumakalat na videos ng blind item ng D Z R H nga. Pero madami namang nagsasabi na hindi naman daw totoo ito. Katulad nitong napanood kong video, sabi, F Y I, Kathryn never said this. Huwag niyo idamay si Kathryn sa mga issue niyo. Hindi porket tahimik si Kathryn at alam niyong hindi siya papatol sa mga ganitong issue, sasamantalihin niyo na at sisiraan siya. Leave Kathryn alone. Which is totoo naman, hindi naman talaga pumapatol sa mga ganitong blind items or chismis itong si Kathryn Bernardo. Very classy, very unbothered. Pero ayun nga, ang daming naniniwala dahil lang sa mga comments, dahil sa mga blind items na ganito. So lesson lang dito ay wag agad maniniwala sa mga chismis, sa mga blind items. Kahit na yung mga sources, eh medyo kung titignan nyo mukhang reliable sila. Kasi di ba may mga blue check mark, ganyan.
Pero kasi ngayon, uh, sobrang bilis nang magkaroon ng blue check mark. Kahit sino na lang, uh, basta may pangbayad ng monthly subscription na four hundred ninety-nine pesos, pwede ka nang magkaroon ng blue check mark. So yung credibility is hindi na ganun na tulad ng dati, na yung mga sikat lang, yung mga yung pwedeng magkaroon ng blue check mark. And lesson learned lang din to sa akin. Meron din ako na vlog before na it turned out na fake news pala. Ito yung tungkol kay Vice Ganda at sa commercial niya na commercial niya sa McDonald's na pinatawag daw sila ng M T R C B the way siya kumain ng chicken McDo, which is fake news. Pero muntik na ako napaniwala dahil nga yung mga sources, yung mga nag-post about dito sa issue na to ay may mga blue check mark. So ayun, ugaliing mag-research kung hindi tayo sure kung totoo ba tong mga chismis na to. But still, sad to say nga na sobrang dami pa rin yung naniniwala sa mga ganitong chismis or blind items dahil sa mga post nitong mga unreliable na Facebook pages or kahit saan pa yan sa social media, hindi lang sa Facebook. Kayo ba, anong masasabi nyo sa issue na to? Naniniwala ba kayo na si Andrea Brillantes yung tinutukoy na young actress na pumatol dito sa sikat na young actor? Comment down below. And kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.